Grabe, ang taas lang talaga ng mga bilihin. Ito lang yung nabili ko, 2,487 pesos na. Beauty na lang, 10% off si Puregold sa mga snack and beverages. Meron tayong discount na 211, kaya ang total ng binayaran natin, 2,275 pesos.
Good afternoon! Kumusta? Kumusta? So, nakahakot na ba ang lahat ng Hakot Day ni Puregold? Participating products mga kasari ng Hakot Day ni Puregold is snacks and beverage. Beverages kaya ng mga juices, seafood, water. Lahat ng ito is kasali sa 10% off na hakot promo ni Puregold noong April 1. Yes, so nakihakot na rin tayo kasi nga fast moving yung mga items na kasali dun sa ating Hakot Everyone. And ang nabayaran natin is 2,487 pesos. And meron tayong na total discount na 211. Ipa-flash ko na lang mamaya sa screen yung receipt para makita nyo guys. Isa-isahin natin yung mga nakuha ko sa Hakot Day ni Puregold. Pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aming channel, please subscribe and paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa latest ganap dito sa aming tindahan. So, ang ating mga nahakot ng Hakot Day ni Puregold, April 1. So, kumuha ako nitong fast moving na si Cracklings, 50 pieces. Ang bentahan ko dito guys is 9 pesos. Kaya mga sis, comment down below kung magkano nyo binebenta si Cracklings.
So, umpisa natin dito sa ating first box. First is itong ating shaver. 5 pieces yung laman ng bawat pack, 25 pesos yung bentahan. Then, itong mga hi-ho, 3-5 yung bentahan natin. 4 packs yung kinuha ko guys. Then, of course, yung ating mga chichirya kasi nga ito yung kasali. Si cheese ring na malaki is 20 pesos yung bentahan ko. Then, of course, ang ating Mr. Chips, 26 pesos yung bentahan. Then, kumuha din ako ng dingdong. Ang dingdong namin guys sa tindahan is 23 pesos yung si Dingdong. Any variant siya guys, 23 pesos yung bentahan. Then, next item natin is itong mga Oishi. Si Oishi natin is 9 pesos yung bentahan natin yung mga Oishi. Mabenta rin yung mga Oishi na to. Hindi Oishi na red, orange, mabenta, mabenta dito sa tindahan. Then, kumuha din ako ng 1 pack na sinigang may pa-free na Kopiko Blanca. So, ang bentahan ng sinigang namin guys is 18 pesos. Then, of course, yung ating Mango Tang, kumuha din ako, 23 pesos yung bentahan natin. Then, 1 pack na Magic Sarap, 1 tie pala, 6 pesos yung bentahan ko ng Magic Sarap. Then, chichirya pa more, pa more. Itong mga Oishi products natin, talaga naman na hindi siya mawawala kapag nag-grocery ako. Then, next item natin, dagdag is yung ating mga cheese string. Sabi ko kanina, ang cheese string namin dito sa tindahan is 20 pesos. Si Mr. Chips, 26 pesos. Ito yung mga chichirya guys na talaga naman na mabentang mabenta dito sa aming tindahan. Kumuha din ako guys ng mga patata, 9 pesos pa rin yung bentahan natin. Then, next item, kumuha ko ng Minute Maid. Ang Minute Maid natin kasali siya sa 10%. 15 pesos yung bentahan ko ng Minute Maid. So, ayan guys, tapos na tayo sa one box.
Then, kasali nga pala si Sito. So, kumuha ako ng dalawang case. Then, isang mineral water na refresh. Si Sito namin, ang bentahan is 18 pesos. Then, yung maliit na mineral water is 15 pesos. So, ito guys, yung mga nahakot ko noong April 1, hakot every day ni Puregold. 10% discount tayo sa mga snacks and beverages. Kasali na rin yung itong Minute Maid and si Tang. So, malaking bagay yung ganitong mga promo kasi nga nakaka-discount tayo and nagkakaroon tayo ng dagdag kita. So, ito muna yung sharing natin for today. And have a blessed day. Happy selling!